Papunta na tayo ng Candoni, Negros Occidental mga kabyahidor. Napaka-presko ng hangin dito. Wala tayong kasabayan. Halos wala tayong kasalubong ng mga sasakyan. Oh, motor lang, kaunti-unti lang. Oh, oh, pa, paano na naman tayo? Paakyat na naman tayo sa bundok. Ay, ay, ay. So ito ang kinatakutan ko kabyahidor. Pag masiraan tayo dito sa kabundukan, talagang yari talaga tayo. Talagang iwan ko lang. Baka iyak tayo dito nga walang dahilan. Oh, biro mo mga ano dito, kahit mga nicho na nandun na sa bundok nakalagay talaga. Oh, akit lang natin ha, pero bubaba na naman tayo. Ay, ay, ay talaga. Ano ba talaga na? Nandito na talaga tayo sa kabundukan, nag-ikot-ikot. Oh, ito ang daan mga kabyahidor nga masasabi natin nga napakaganda. Napaka-presko ng hangin. Fresh na fresh talaga. Oh. Napakalamig pa. Talo pang aircon. Mas lalo na ngayon na medyo umulan-ulan. Nako, ang lamig. Talagang pag dito ako sa probinsya mga kabyahidor, talagang mawala yung stress ko. Kahit pagod na ako, pag makalanghap ako ng magandang simoy ng hangin, talagang ano eh, kahit medyo matanda na tayo, parang bumabata tayo ng ano, one inch. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, buhay. Nagdaldala naman ng byahidor. Wala tayong magawa. Kasi ang tagal natin makarating sa Candoni, Negros Occidental. Di mag-video-video na lang. Di ba? Pero huwag natin hawakan ng cellphone. Ay tutok kahit saan saan. Lagyan na natin yan sa holder. At hayaan na ng one direction lang yung video natin. Kalsada lang. Oh, mayroong mga magandang view sa gilid, ay, hindi natin makikita. Saka na pag mayroon akong driver, di ba? Kasi pag mayroon akong driver, talagang mag-video ako. Kahit saan ko itutok, kahit sa driver, tututok ko yan sa mukha ng driver. Mapangit man yun magwapo. Di ba? Pero ngayon kasi, wala tayong driver. Hindi naman pwede mag-cameraman ako mag-drive. Nako, baka di ako makaabot ng senior, no? Ayoko naman ng ganun.
<clears throat> Kasi ang hinihingi ko. Kasi ang kontrata namin ni Marvin Avila mga kabiyahidor, kinakailangan makaabot kami ng three hundred years sa mundo. Ay, ay, ay. Napaka-imposible yan. So, yan kasi, eh, wala namang mawala, mangarap lang. Eh, pangarap lang yan. Pero grabe naman yung three hundred, no? Kwento lang yan, kabiyahidor. Bakit nalakas ng hangin dito? Ito na ba ang sign na nandito na ako sa tuktok ng bundok? Bilaw ang mga estudyante dito. Oh, mga estudyante dito, papuntang school, school nakasinilas lang yan, di ba? Okay lang yan. Hindi gaya ng sa siyudad na napakarte. Harangin ka ng guard pag walang sapatos. Di ba? O dito, tingnan mo, nakasinilas na yung mga estudyante. O, yan ang kagandahan dito. Di ba? <clears throat> Oh. So, medyo malayo pa talaga ang biyahe ko, kabiyahidor. So, pangalawang video ko na to. Hindi pa rin ako nakarating ng Candoni. Napakalayo talaga. Pangbihira. Alam mo, kabiyahidor, galing ko Sipalay, papunta dito, nakasulat noon, forty kilometers, no? So, oh, kilometers. O, tama. Kilometro. forty. Pero, ang tagal ko rin makatakbo kasi hindi tayo makatakbo na mabilis dahil bukod sa two lanes lang, kahit akyat, ikot, tapos ahon na naman. Kasi mga bundok nga eh. Hindi naman pwede magpabilis tayo matakbo eh. Baka bigla tayong dumiretso sa bangil, di. Mas lalo na tayong hindi makaabot ng senior. Diba? Ganyan lang kami, idol. Dahan-dahan lang tayo. Di bali na kung ano. Eh, kaya ngayon, inaantok ko kanina, di bumaba ako. Nag-stretching. Tapos, di pa rin nawala. Ah, nag-video lang ako. Para magdaldal ako ng mag-isa. Kahit walang kasama sa pag-drive. O, ito, tingnan mo. Nagda-drive ako, nagdadaldal. Ba, ano-ano nang pinagsasalita ko para wala lang tong tunog. At least, kung i-upload ko to sa F B o saan-saan ko to platform i-upload, at least nakita niyo nga ito ang daan papuntang Candoni. Tingnan mo, umikot na naman. Oh. Naku, may street kaunti, pag-abot sa dulo, ikot na naman. Yan talaga. Oh, ito ang daan mga kabiyahidor nga Sipalay City to Candoni. No?
Sus, nako, bukas. Mayroon pa akong malalang biyahe bukas. Pag galing ako sa Bayawan City, papuntang Mabinay, yun, napakalayo din ng byahidor. Nasa gitna na naman ako nakabundukan bukas. Ngayon, dito naman ako sa ako. At saka, ngayon ito, katapos ito, kabihidor, mamayang hapon, doon na naman ako sa tabing dagat dumadaan, papuntang Bayawan, no? Hinubaan, Bayawan, no? Yun ang puntahan ko. Ay, nako, hirap ng buhay. Thank you for watching.